Yan, good morning po mga kalingap. Nandito po tayo ngayon sa palengke ng Panganiban. Tayo po ay mamimili ng grocery ni Ginalyn. So dito po pala ako namimili sa grocery na ito sa mga pinamamalengke ko po sa pagba-vlogging. Yan, thank you so much kay Ate Grace. Yan, nagpadala po sa Ate Grace para kay Ate kay Ginalyn. Ayan, mamimili po tayo mga kalingap.
Bangla ka naman, na-deliver ka pa. Uy, ganito ka na naman.
Pasa tayo, ilang araw na daw yung pastura niya eh.
Kasalanan ko na naman.
Yes, all. It's always your fault.
Palagi ang ano, counter.
Ilan yung ano, panadera mo?
Good morning. Si ano?
Nasa likod.
Nag
Ayun o.
Ah, sa parang macho, ang laki ng katawan, kabadubad. Uy! Parang laki ng katawan mo ah.
Ha?
Parang laki ng katawan mo.
Wala, ang init dito, tangina.
Ay, walang packing tape dito. Sure, vlogging.
Vlogging, vlogging.
Ito lang po.
Oo. Kano na yan?
980.
908.
Hindi ko alam kung ngayon o bukas.
So yan po mga kalingap, at dito na po tayo kay Ginalyn. So sana po ay nandyan si Ginalyn. Yeah. Nakakatakot na tulay. Sana po may tao. Tao po! Sarado. Tao po! Po. Ay wala, nasaan po? Patay. Tao po! Po tao!
Wala po dito si Mama.
Saan napunta?
Paracale.
Kailan pa?
Nung nakaraan lang po.
Nakaraan pa?
Opo.
Kanino nagpunta?
Kay Lola Bibit po.
Wala kayong contact doon kay Ate Bibit? Si ate mo?
Nagpa-ano po, nagpa-enroll.
Patay, paano kaya to? Wala.
Mama, dating na rin po yun mamaya.
Sino?
Ate.
Si ate mo, si mama mo ang dapat. Ay, mga kalingap,
Nagtatrabaho rin po yun.
wala si Ginalyn. Saan nagtatrabaho?
Si Papa po ay dun. Sa may ano, dun sa may kalabat po yun.
Si mama mo, anong gagawin ni mama mo doon?
Mga ano daw po, mga salang dun yun.
Kanino?
Nagpadala nga po kagabi.
Nang
Ano, pera.
sino?
Mama.
Si mama mo? Nasa Paracale siya o na kay papa mo?
Nasa Paracale po.
Sa Kabudan?
Doon po sa Paracale. Lola Bibit.
So yun po mga kalingap. Ate Grace, wala si Ginalyn. Bali parang nag-ano yata po, nagde-delay siya ng pang-enroll sa mga anak, pambili ng mga gamit. So di ko po alam kung kailan siya darating. Namili po natin siya ng ulam, tapos ano ito, empanada. Mainit pa itong empanada oh. <coughs> Ayan. So yun po mga kalingap, hanggang ngayon po ay wala pa po si Ginalyn. So alas 2 na ng hapon. Ilang oras na po ako naghihintay dito sa kanya. Kasi nga po siya po ay nandun po sa Kabudan. At naghahanap nga po ng ano para sa pasukan kasi po enrollment na po ngayon. So kaya dinala na lang po natin sila ng ano, ng grocery. Ayan po. Ito po yung bigas. Tsaka po yung mga grocery. Then may dala po tayong merienda kanina. Ayan, na merienda na po ng mga ano, ng mga anak din. Yung po paborito niyang manok. Ayan, so pero hapon na, wala pa talaga si Ginalyn. So kaya Hindi natin siya makikita ngayon. Ano po, pero ayan. Maraming salamat syempre kay Ate Grace sa patuloy niya pong suporta kay Ginalyn. So ito pa rin po ano mga kalingap, maganda pa rin siyang tingnan, nami-maintain yung kalinisan dito sa bahay ni Ginalyn. Ayan. Yan yung paborito nating tingnan noon na maraming laman. Ano po. So yun nga po ano mga kalingap, yun yung maganda kay Ginalyn na kahit po siya ganon ay talagang yung priority niya ay sa kanyang mga anak. So hindi po siya, pag alam niya po na may kailangan ay dumidiskarte po talaga siya. Ano po, so kaya ayun. 2 days na nung nakaraang araw pa din po palang umalis si Ginalyn. As of now ay hindi pa po siya bumabalik. Pero tinawagan na po kanina yung ano, yung kamag-anak. At sinabing nandito po ako, sabi po ay pauwiin. Pero as of now, alas 2 na ng hapon ay wala pa rin po siya. Yan, sige po, maraming salamat kay Ate Grace. Rachel May, halika, sa'yo ko bibigay na lang yung pera.
Po.
Kasi wala si mama mo, aalis kasi ako, mapa-Manila ako.
Po.
Ito po mga kalingap, si Rachel May, yung panganay na anak ni Ate Ginalyn. So may natira dito ano, 1,500. Bigay mo yan kay mama mo ha.
Po.
Na pang ano yan, pang dagdag sa mga ano mo, sa mga pangailangan. So naka-enroll ka na? May ano na kayo, may binayaran na kayo? Wala pa?
Po.
Meron na agad? Magkano?
Ay, hindi. Wala po kami binayaran.
Walang binayaran. So may mga gamit ka na? Wala pa. Bag, ganyan, wala pa.
Hmm.
Mga notebook, wala pa rin.
Hmm.
Uniform.
Meron po yan.
<coughs> Ibig sabihin, may uniform ka na. Palda, blouse, ng pang high school.
Hmm.
Saan galing?
Hindi ko po alam kay mama.
Bago pa?
Luma.
Luma, parang binigay lang, mga ganon. Oo. So, sana po ano yan mga kalingap sa mga makakapanood po ano, ng video namin ito. Yan, sana po sa mga nais po magpaabot ng tulong dito po sa pamilya po ni Ginalyn. Ano po, at syempre kay Rachel May, mag first year high school na ano. So high school na po siya ngayon at yun nga po, yun yung mahirap sa pag first year, halos lahat ng gamit ay ipo-provide talaga siya. So kaya si Ginalyn talaga ay ano, hindi siya titigil hanggat hindi niya mapunan yung pangangailangan ng kanyang mga anak. So sana po ano ay mayroon po tayong mga kababayan na magpaabot pa po ng tulong para po dito sa mag-iina, lalo na po dito sa dalawang bata na mag-aaral po ngayon. So si Jeric wala pa rin bag, wala pa rin.
Wala rin.
Nako. So ayan. Pero kahit pa paano makakatulong na yung ano, mga libro-libro, ay libro, notebook, makakabili na yung 1.5 ano. Ayan. So yan yung pinatira ni Ate Grace para nga pambili ng ano, pandagdag pambili. Ayun. So at least naka ano ka na ngayon, naka-enroll ka na. Kailan ang pasukan?
Sa June 16 po.
June 16. Tuloy na ba yun? Sabi parang cancel yata yung June 16.
Hindi ko po alam.
Di naman. So yun, yun nga po ano mga kalingap, yun nga pong iniskwelahan nila Rachel May at saka ni Jeric medyo malayo. Lakad lang ano, lakad lang. Kaya mo? Oo. So halos magkatabi lang naman yung elementary at saka high school, di ba? Yun, tuloy lang ah, tuloy mo lang yung ano, tiyaga ka lang kapag walang pamasahe. Pag halimbawa maghabal, magkano?
Mahal po yun.
Mahal, magkano?
Hindi ko po alam, di pa po ako nahabal.
Ah, puro lakad ka lang talaga. Oo, so ingat lang sa paglalakad, siyempre ano ka na, nagdadalaga ka na. Huwag kayo magpara ano ah, daan doon sa shortcut. Baka abangan kayo dyan sa shortcut. Dito kayo dadaan sa kalsada. Kahit anong mangyari, at least kalsada yon, makikita kayo dyan. So, yun po ano, mga kalingap, maraming salamat. Ayan, nabigay na po natin kay ano, kay Rachel May kasi wala sa Ate Ginalyn. So, yung bigas po Ate Grace, yung grocery nandun po. So, may mga ano po yan. May biscuit dyan, may sabon, may shampoo, kape, noodles. Ayan, so marami yan. Ayan, sige po, maraming salamat Ate Grace. God bless po sa ulitin. Maraming salamat po. At ayan, alis na po ako. Alis na kami. Pamerienda. <laughs>
Uy, meron
Kasi inabot na po tayo ng 2:00 ng hapon.
Sinundo ni Jeric si mama niya.
Oo nga eh.
Wala nga kami kasama.
Baka kasi may salang. Baka sayang din naman. Sige po ate. Sige mga kalingap, maraming salamat po. Yan, support po natin Kuya Val Santos Matubang, si Kalingap Rab. Yan, sa lahat po ng mga patuloy pa rin sumusuporta kay Kuya Panding PH. Siyempre po sa mga sponsor po natin, kay Ate Grace, thank you so much Ate Grace. And siyempre sa iba po natin sponsor kay Ate Rita, shout out po. At kay Ma'am Angie ng Alberta, Canada. Yan, so kasi po back to school ngayon, talagang kailangan po ng mga parents Na tawag doon, mag-provide ng pangangailangan po ng mga estudyante. So ang hirap pong tumawid dito sa ano, sa tulay. <coughs> So andito na po tayo sa pinaka-highway. So wala talaga si Ginalyn. So kaya po abangan na lang po natin next time ay makasama po natin ulit si Ginalyn. God bless po, God bless.